Kung ganyan lahat ang mga pahinante dito sa Pina, walang lugar ang kalawang sa mga truck namin. Kaso lang, nag-iisa lang to eh. Nag-iisa lang talaga to. Pwede kaya natin i-Xerox copy yan? Pwede ka kaya namin i-Xerox copy para dumami ka man lang? Yan lang guys. Napakasipag. Napakasipag. Yan talagang hinahanap namin. Yung ganyang klaseng tao. Oh, malinis na yan. Ready to fight na naman yan. Yan oh. Ayos. Galing.